Ang brain immunity at bones.
Mm. Mm.
Panatag ako sa Lactum three Plus.
Mm.
Galing Sagada.
Pure strawberry.
In eye to eye.
Saan to galing?
Ego. E O Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities, affordable eyewear.
Sagada, siyempre.
Stop staring. Can I, can you do that? Love your eyes.
Your playground? Now online.
Pinagkukuha lang daw ni Kuya to eh.
Gate has over one thousand five hundred games.
Pinagdadampot. Binibenta daw nila to eh.
Fast game
Oo, pero siyempre siyang magbabayad.
Try all the games.
Siyempre.
Ibang swerte to.
Papapaabot na gunting.
Basta nga, yun na nga lang yung ano, pasalubong niya.
Gunting.
Lemon coconut cookies.
Ayoko makita niya ako nakaposas.
Pangit ang lasa niya.
Ito, lengua.
Ang bait mo. Salamat.
Lengua. Sarap nga niyan, may. Kapag...
Lengua. Ah, ito yung ano, peanut flavor.
Donnie! Tinutulungan mo siya? Nasaan si Michael?
Daw.
Itong muscovado.
Ligtas na siya. Nakontak kami ni Richie sa radyo.
Oh, dalawa nga yan eh.
Niligtas niya ang buhay ni Michael.
Kinuha na, kinuha na lang ni Rona. Ibigay niya daw sa isa yung kasi.
Totoo ba yun?
Ano nga muscovado na to?
Pupuntahan natin siya pag nakita ko na si Mama.
Asukal. Yung panghalo dito. Siguro ano to, yan o, yung pinapakulo siguro to.
Pwede ba tanggalin mo na tong posas? Ano ba nangyayari dito?
Ayan, guys.
Parang barako.
Oh, ganyan siya.
O, barako talaga.
Ube cheese. Ay, ube cheese.
Pwede mo nga.
Ako muna mag first bite.
Bigyan mo si Papa.
Hatiin mo na nga eh.
Hatiin mo na.
Mamaya hindi mo maubos eh.
Talaga?
Oh, dat yung kay ate din, pinicturean natin.
Ako rin, anak.
Ten out of...
Tapos merong sagada. Ayan o.
Ayan din guys. So, akin na.
Dali ah.
Richie, hindi mo pa siya napapakilala.
Saga.
Girlfriend ko po si Penny Yung, di ba?
Ayan o.
Ah, tama. Loko ka.
Sagada.
Hindi mo nabanggit sa akin na may nobya ka na pala.
Mm.
Ayan.
Wait.
Ah, siya nga pala, anak.
Ayan din guys. So, sagada.
Nahihirap lang kami. Kaya malaking bagay na to sa amin.
Mm.
Magiging napakaganda ng kasal.
Mm.
Matagal ko nang hinihintay ang araw na to.
Parang meron nito si